Ayan.
So guys, kining kuan guys, damay guys, tambal gamot daw sa ano sa diabetic at ito na tayo, magsanggot na tayo ng handamay.
Ayan guys. Ayan yung handamay guys.
Guys, ating kananon guys para mag ano ng tubig. So,
Bukas na yan ga namin babalikan guys.
tingnan natin bukas guys, o kung mayroon bang ano,
Dapat hikta na si Ja.
mayroon bang ito na lang. Pinirakan din.
Ha? Ano ara kan o kay limpyo pa no. Ayan guys, ayan. Ano yan? Kuha na ra. Ayan guys, sasanggutan natin guys. Tapos bukas babalikan natin guys.
Tubig ba kani? Di ba ka buntag sa do? Buntag buntag sa do magkuan?
Ugma na kayo nakuha na.
Dali nang dako nga kuan. Kung gamot ba?
Sakto na na kay kuha man di sa kuan.
Ha? Salir ka ni?
Oh, salir na. Bukas na natin babalikan guys.
Daming lamok guys. Gusto to na nga gamot no.
Yan guys, oh, ang daming, ang daming gamot guys. Bukas guys, babalikan namin yan kasi gamot yan guys ng diabetic. Sinanggutan namin guys. Bukas namin yan babalikan.
Na. So guys, kasi ang aking tatay ito ni.
Kasi yung tatay kasi niya guys, may diabetic.
Kasi ang aking tatay may ano, sugat sa
Paa.
paa. Ganito, handalamay.
Para gamot sa diabetic guys. Ayan.
Gamot sa diabetic.
At ating babalikan bukas para iinumin ang kaniyang.
Ayan, babalikan yan mamaya to bukas.
Balikan natin bukas guys yung halanda na aming sinanggutan na halandamay. Mag ano mag ilang
Arthritis, oh, ano, yung diabetic.
diabetic. Kaya ating tinistingan
Ayan guys, nandito kami sa ilog guys. Ayan.
guys.
Ito na.
I sumpay ra ugma.
Kaya, oh, kaya bukas na guys, babalikan natin. Kaya, ayan. Asa, asa, asa. Ayan guys. Ayan. Ganda, ganda ng ilog guys. Ayan. Hmm. Balikan namin guys. Kung meron na bang katas. Tingnan natin guys. Baka wala guys. Ano? Meron guys. Ayan. Ayan guys. Ayan.
Mayroon ng tubig guys.
Ayan guys. So meron na guys. Ayan. May tubig na guys.
Yung kahapon na ang
Gamot yan guys. Ayan guys. Oh, ayan. Gamot yan guys. Yan yan ang dahon niya guys. Oh, ayan. Ayan. Subukan nyo yan guys. Gamot to guys ng diabetic guys. Lahat guys. Lahat gamot to. Diabetic, high blood.
maraming
Maraming benefits to guys. Ayan. Ayan guys. Oh, may ano na, may tubig na guys. Ayan. Ayan guys. Ano to guys? Puno ng handamay guys.
gamot, ugat ng handamay.
Gamot guys. Ito guys, oh. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan. Kunin mo na. Pakita ko.
Ugat.
Ayan guys, oh. Dyan. Ayan. Dyan. Ayan.
Yan, pinutol namin yan at ito ang tubig.
Pinutol namin yan guys. Tapos, ayan guys, yung tubig niya guys. Ayan.
Ayan ang tubig oh.
Ayan. Gamot yan guys ng arthritis, diabetic, high blood, lahat guys. Ayan.
Kidney.
Kidney guys, yan. Gamot yan guys. Ayan guys. So,
Salin og kuan nga eh. Kuan ako.
oh. So, ayan guys. Ayan. Tikman mo.
Maraming tubig guys oh.
Tikman mo.
Di, di doon na sa ano.
Ah.
Ayan. Yan guys, may gamot na guys. Sa ano yun guys? Ayan guys, ayan.
May tubig na guys, gamot ng arthritis at iba pang sakit.
Ayan guys, may to. Ayan guys. Puno to guys ng handamay guys. Ayan oh. Ayan oh, ayan. Ayan guys, pinutol.
Pinutol namin na ipakita.
Ayan.
Kaya wa man kita.
Ayan guys, pinutol niya kahapon guys.
Yan, pinutol namin to.
Tapos nilagay namin yan, yan.
At ito ang tubig na
Tapos ngayon kinuha namin guys. Kahapon na yung bin- nilagay namin guys. Tapos ngayon lang namin kinuha. Ayan, may tubig na guys. Ayan.
guys, oh.
Ayan.
Iinumin na uh, sa aking tatay guys.
Ayan. Kaya uwi na kami guys.
Tilaw eh. Mura lagi siya tubig.
Ayan. Ininom na guys. Oh.
Inom na ta guys sa han handamay nga tambal
<laughs> Gamot.
gamot sa diabetic. Tikman natin kung anong lasa.
Rep. Ganan na dyan tay daghan daghan ba yun nana no.
Tinikman na na ang an tambal sa di mura pug ani handamay unsa ang gamot
Kanan dako. Kadako ang handamay mo ano.
Gamay ra pod.
pod mura pod atos career sa pero siguro og duha ka buok nimo sanggutan mo duha kay ngani tingali
Sanggutan. Palit din mo nan. Kay sundang.
nasa man
Na diha.
kay kuan ani kwarta
quinientos cuarenta.
Nagapala.
amin ang kuan guys, handamay nga tubig sa handamay at tubig para pala parang lasa ng tubig, hindi pala iba ang lasa, tubig pala ang lasa kahit handamay ang kuan tubig sa handamay.
Otro ha. Katas ang handamay. Sarap yan guys, gamot yan guys, handamay. Gamot yan guys.
Hmm. Hmm. Ito, uminom ang aking tatay para tambal sa kanyang diabetic.
Diabetic. <laughs>
Oh, andun ang kanyang diabetic.
Yan guys, yan.
Nga.
Yan.
Mga tubig.
Yan. Yan.
Hmm, duha ka baso imo tay, tagay ta para mahubog.
Mamay lasag handamay nga tubig mga dun.
Ang mao.
Tubig
Tubig.
Mm.
gihapon eh.
Tilaw eh. Tilaw eh.
Ayan guys, ayan.
Nga na pog lami sa kuan kining kining hagimit.
Hmm.
Pero ang hagimit, uy, takot man.
Tanawag na ni nanay.
<laughs> Asa man inay?
Naing lami.
<laughs> Murag tubig.
Naing lami.
Inom din ako guys, isang baso at magsanggot pa ta bu sa linggo guys. Bukas, bukas na lang. Iinom ako ng tubig sa handamay.
Hmm.
Katas ng handamay.
Hmm. Yan guys. Hmm. Sarap.
Masarap pala.
Ano kami guys, nag, nagsanggot. Iwan ko kung ano Tagalog yan guys. Nag-ano kami guys ng handamay, ng gamot para ma ano para eh ano guys, eh lagay dito guys oh, sa one point five para gamot kasi yan sa diabetic guys.
Nagputol kami ng gamot para i isahod sa Tagalog anong isahod. Hmm.
Kaya hanggang salamat.
Hmm. Pa.
Kaya
Ito ang aming iinumin araw-araw guys dahil gamot to sa ano diabetic.
araw-araw guys. Diabetic, high blood guys, sa kidney.
Pumunta na kami doon kanina, kinuha namin to.
Kahapon namin yan sinanggot guys, tapos kanina ngayong hapon namin kinuha yan.
Hmm.
Ito yung hanggang dito guys yung tubig.
Hmm. Kunti na lang guys oh. Kanina dito
Hanggang dito na lang yung video video ko guys.
at kaya araw-araw namin to gawin.
Don't forget, don't forget guys, like, comment, share and subscribe. Sana guys hindi kayo magsasawa sa kahit ganitong video lang, kahit ganitong kasimple lang ng video ko guys.
Araw-araw na namin ito gamot ng diabetic guys.
Sana panoorin na yung mga vlog ko. Hanggang sa next vlog ko guys. Thanks for watching. Bye-bye.